Yo, what's up mga boss? Today is my birthday. Happy birthday to me. So, ngayon, pupunta tayo sa palengke. Mag-share tayo ng konting blessings. Let's go!
Wala. Baka wala na sila. Ito na. Baka wala nang ano. Ah, baka wala? Oo. Hindi naman na sila nagpunta. Baka wala. Kanita na lang. Bukas meron? Oh, baka meron bukas. Punta ka doon. Sa inyo. Ay, ay. Thank you. Thank you. Ay, wala bahay niyo. No problem. Ay, nilugaw naman pala. Utusan niyo lang ako. Ano, dyan?
Nang magkano po dyan?
Ata, nga pulaw.
Sa pulo nang?
Sampu na lang din.
Oh, nga, di ka kumakatang kanya ko.
Mga pulaw?
Sanga pulaw.
Ay, nakala ko ako, dala ko tatay. Hindi ka, tinatang amin.
Ate nang?
Ata, twenty tingata.
twenty.
Wow.
Kanya ka naka-five nakarot na.
Ah, dalhin ko na lang bukas. Ikot na lang ako doon.
Ako, di ka ma.
Ah, ah. Basta meron, magpapunta ako doon. Ay, abang ko. Ay, di ako maalis eh. Ah, sige.
Ate nang, saguma na atoy.
Sanga pulo din.
Mga pulaw.
Kaya matay?
Dakol magayon, ah.
Mga pulo.
Kaya matay?
Mga pulo ate nang?
Huwag sanga pulo.
Bibigat awan lang ko yun, ah. Ay, awan mo tinda na bigat.
Adi mo kaya?
Ate, sweet corn laga.
Mga pulo.
Sanga pulo lang mo.
Papaya nang saguma na oh.
Sa papaya, duwa ti kinse.
Dua te kinsay.
Wow.
Ate kanya pa yata balang atwa.
Atay balangag lima.
Lima.
Wow. Hindi yung alati balangag ko. Nalinis ang kipiging tinagalanda. Na imasan dapay talo para sa kanin balangag.
Oo.
Nagdadak ko
Ate okra nang saguma na oh.
Lima.
Lima.
Oh, nalam niya ka na eh.
Kau mo kwarta nang mabalin dumamat.
Wala ta.
Ha?
Wala ta.
Dumawat aman ti mesa nga kwa?
Ha?
Dumawat aman ti mesa nga kastoy?
Kung dumawat ka, anak ko.
Hoy, naumati.
Awan pira niya.
Awan, mabisin.
Ha?
Awan.
Ah, dati yun na ilang. Sige.
Mabalin ko na yun ng tiwanang.
Wow.
Libre.
Libre lang ta na anak ko nun. Sa ko na.
May naganos ka watan nang.
Sige lang ta.
Mabalin ko na ng papaya nang.
Sweet corn laga, hello.
Ngala ka.
Ngalakaon.
Kita dua pension ko mun de.
May naganos kayo watan.
Ngala ka na anak ko.
Malugi ka na.
Madi. Diyan malugi. Basta ano si kayo ano tumawad ka.
Dua?
Sige lang ta, ngala ka.
Awan.
Lima na lang na kong.
Kaya ma...
Ilan na kong?
Ito ah.
Ha?
Dalawa.
Ate, ano?
Sige, alam na tanan
Ata
Unang, sige.
Sampu na lang.
Nandiyan anak ko imo.
Wala ko ako.
Unang ground.
Awan, naano ta na ko. Ura niya pagbagang.
Saluyot na konti lang.
Madyan ka ka. Kita na latat.
Pero tayo ta. Talaga bang hindi ito plastic? Napili ba? Yun na ba yun sa'yo?
Ate lang amin tilakom nang?
Yan. Dalawa lang, dalawa lang.
Wala lang, basit lang.
Ha?
Ay, ano ito?
Basit lang, ate lang.
Ate lang, ate lang amin.
Ate lang.
Ate rabong kanya mo lang.
Adakin bukat yung yung pala ako dala kanya kipati da.
Ah. Kung kuna lang nang.
Hala!
Kung kuna lang.
<laughs> Matilam na tanan ako.
Di, birthday ka data.
Ha?
Birthday ka data.
Dalawa
Sige, kanya mo.
Gatangan kami nga lako mon.
benching ko na yung benta mo dyan, dalawa sa kanya.
Hoy.
<laughs> Wala mo.
Na, oh, naanos ka nga.
Sa'yo na, ikuha ka na.
Wala ka lang tanak ko di kaya mo.
Kung kuna lang, kung kuna lang.
Hala. Naano sa alata talaga.
Hoy. Gatangan kami nga lako mon.
Ay, mabainak sa.
Hoy. Kung kuna lang. Nagsabi lang tinanos nga ko ah. Naglalako.
Merienda.
Nagsabi lang tinanos.
Wala ka lang tanak ko. Kanya mo.
Hoy.
Wala ko yung amin.
Gatangan, gat, gatangan kami.
Gatangan ni amin na.
Hala, dapat ang ayaw na pikatangan nita.
Hoy. Amamin na.
Ala. Naghanos kay mo.
Hoy.
Nagpaypay sa aglinong kay pay ko.
Hoy.
forty po, forty dyan sa baba.
Nagpudot.
Nagsapsapo lang kami tinanos nga aglalako.
Kaano sak talaga anak ko.
Ilan te? Sige, pili na lang.
Tata.
O anti saan kanyak basta nagbagam.
Iwan Ibagam ka, nakapapurodan sa.
Basta ibagam lata kanyak.
Hoy.
Ikang kalata.
At hindi kan na ako rin ang kwarta.
Urawan.
Hoy. Ay gatangan kami nga lako mo.
<laughs>
Hoy, ni isa ko muna.
Naano sak talaga. Uray niyo pagbagayo kanyak.
Hoy.
Salamat na.
Ikang kayo lata basta ibagayo lang di kahit di kanyak. Wan.
Man manunong kita kami ko dumagan nagsusungit.
<laughs>
O sige na, gatangan kami na.
Anak, paypay sa anak ko.
Hoy, hoy, pepeso.
Dati sila ko ne.
Hoy, wala yan ang mami na.
<laughs>
Na makawid kan.
Sige.
Katangan ta ka no amin na talako.
Wala, ikaw na.
Sige, bilangan mamin.
Nagaya birthday, nagaya. Nagkagawa mo pagkarga ka ng karga.
Ate, sweet corn?
Naganos, ma'am. Anak ka.
Unang, nananos ka.
Nananos niya.
Naano sak talaga. Uray niya bagbagay. Bagay lang ay kaya ikang kay lata.
Hoy.
Awan saan? One.
Nananos ka ata, inikan na ko ang kwarta.
Urawan tira man ako kang ka.
Ayos tayo, Jane.
Talaga? Akala ko bumibili ka na kasi.
Sabi, kasi ala akong pera kanya. Sige, mga lakay kaya mo. Ati lang kay ban wala lang tanyak kanya. Ala. Agiti kanya kagiti.
Hoy na, sige, supot mami na.
Nagawid ka nang tawa na pudutan.
Wala, Diyos ka, gawid akon.
Hoy.
Naganos na ako, Diyos.
Ajag paypay sa anak ka, baka no kung kunam lang.
Huwag nang, oh, sige. Mahan.
<laughs> Kangkong latilako nga talaga anak, kagapo ti ka nga raw.
Ate, pareha nang. Huwag.
Ulong pariya. Oo, maganda. Kaya lang, mahirap.
Laban naman.
Sige, bilang ka mamin nang. Uh, makawid kan.
<laughs> Juan, basta no may kakanya, kikang kalapta.
Tulungan mo. Tulungan tayo, bilisan.
Tulungan na lata. Ate Beth, ate, ate, bandel pa anak ni. Kwarenta data. Bandel mo na ta anak ko.
Nabilang mamin na nang.
Bandel lang, di pa dati kwarenta dati.
Huwag.
Taglilima lang madata anak. Ten. Bilangan naman nata anak.
Huwag.
Sweet corn?
seventy-five bata. Ata lima, seventy-five lang.
Huwag, lima, lima ato eh.
Madika, madika turingan tinangina.
Huwag.
Ala ka.
Kuya, bili ka ng sweet corn, oh.
Oh, sige, sandali lang.
Oh?
Ate pa nakalama, men.
Huwag na, ala kami na.
Ni naganos kan.
Ah, uh, ibus na lang ako mon.
Kanalata sa nga datan. Saka dati seventy-five, one seventy-five.
Ata. Kinatay ko akon.
Hmm, yatan na ko.
Kita na, supot mami na.
Supot ta.
Oy.
Naganos ka ba? Napututan ka tan. Apang katilino anak.
Oy. Tanan.
Ah, bakit saan niya dadalhin sa rami?
Ewan ko ba?
Kaya sila pinakakain.
Opo.
Ten.
one hundred fifty.
O, yung sili po, pakilagay na lang po dito para.
one hundred twenty-five.
Ate pa yun.
Yan, one hundred twenty-five.
O, yung sili.
Ah, sili. Na may dalawa pa rito.
Mother, uwi na siya. Uwi ka na.
Ay, sige, dito na lang.
Naganos talaga.
Kung ginatang data ting bibi tagawid ka nga nasapat ginanaka ah.
Pati sitaw po, te.
Baka subli ka mga gumatang ti gulay ay.
Huwag na, makaglako manan.
Kuya, sitaw po.
Ate,
Adyan na karabasa.
Kuya, pati
Nagkatutan.
Oo,
sitaw po.
Pati kalabasa.
sige na.
Sabi namin nata.
Huwag.
Dito nyo na lang lagay yung kalabasa.
Sampo.
Saan ba natin lalagay yung kalabasa ni Mother?
Pati ata tugaw mo kadata gatangin dan.
Tulong mo Tulungan mo naman ako.
Naka.
Oho.
Eto nung
Kalabasa kay ni Namo.
Ba?
Ate pa nang nay, hindi pa na supot.
twenty na lang yan.
Kinsi na lang isang kilo.
twenty daw isa.
Na, ito, sandaan na yan.
Opo, opo, sige po.
Apat yan, apat na.
Oh, one twenty-five.
Oo. Ito, ito pa.
Ilan puntahin ninyo mamaya.
Akin na yung bundle mo, Nay.
Apat.
Tingi pang bundle mo.
sixty.
Ito pa, on.
fifty-five.
Aglin na kaptapay karot.
Mais po, kuya. Bili ka na.
Agraka.
Ka, agawid ka kanatan.
Thank you, Balong ah.
One.
Ang swerte ni Mother.
Wala mo kami, kuya, para swertehin din kami. Bilhin niyo yung halos namin.
Ito lang.
Sige, mamaya, mamaya.
Hindi na.
Ako, bariyak ka.
Ilan, ilan yung ma-
Ate, babalik ako.
Sige, te.
Nay, uwi na po kayo.
Ilan po, ate?
Dati ilan?
Tatanong kayo ba lang?
Nakakabuluan nang.
Thank you, Balong.
Uwan nang, salamat nang.
Thank you, Balong.
Ayun lang.
Ate, pito.
<laughs> Walang. Rajay na manang, rajay, rajay, rajay. Agawid ka na nga, ginanakan.
Kano na po?
One.
Ate, two eighty lang po.
Unang, unang.
Dito. Ayan.
Kuha lang po ako sandali
Ay, pera bong.
Salamat, te.
Ha?
Ay, pag-iplan yata.
Di ba kahit?
Mapait bala. Mapait balangay.
<laughs> Sakit ah.
Ayo, may pagkakapakan na. Di pa igit ti Apay pangiyawitan nyo. Igit ti kwa. Igit ti waig ti jay.
Pagkalala na lang.
Di ti balay na.
Oo.
Nga babayan niya lang tama na ko no. Pati mo ti.
<laughs>
Kakaati na.
Kada sakit ngaglakaw. Tayo na na, tinay. Nang, panyata ginatang mo nang. Nyata ginatang mo nang.
Ato, ingkit ay amo.
Salmon nang. At iti pangal daw yan ng kanata. Pag-awitan nyo pa yun nang.
Malaya.
Na?
Malaya.
Balayang pay. Apay niya kita pinitpidot yaw.
Ay, kita, kita.
Ay, lala ko yung manda kita.
Oh, kita di, kita, kita di, kita, kita, kita.
Agad kay kanatan.
Oh.
Yate ng bagas atoy.
Ha?
Bagas.
Ha?
Or ka na, tepe lang ta katungtuan kay Bait.
Ha?
Katungtuan kay Bait.
Kaya?
Pangal daw mo atoy.
Ha?
Pangal daw mo.
One.
Naginantay ito pangaldaw mo nang.
Gulay, kaya mo gulay?
Naginantay ito pangaldaw mo kaya.
Gulay.
Gulay na.
Uh, papaya, kada sitaw, okra.
Bakit na din awan ba gana di pataw na ka.
Awan na, ipadawat ka oh.
Ayun na.
Huwag ka tapang kulaan. Nga, naguray-uray na kita.
Baka
Ah, ititid ko. Uray nagtanang ah. Uray na bitag, tigit ka, tingnan ay.
Awa mo na.
Tatay da ka pekit kita ang palengke na pukaw ka mat. Surutan da ikan da ka kumatikwam.
Okay.
Tigulay mo di palengke tatay sursurutan da ka bigla ka mo na pukaw hindi kita anda ka ulit ka wang kamutan.
Nakuha na kijay ayan kay amo.
Ah, bit lang ante, gala biit.
Kaya
Wan, sige na, kita na.
hindi kanya.
Nyata na pangaldaw mo sa lamas.
Wala kay salmon.
Oh, wan, nay masata.
Hindi daga raw.
<laughs>
Laban na dyan kay amo ko pagtartrabaho ko.
O tatrabaho ka pa nang?
Paanan din siya, di ko doon sa saka.
Ah, pagtatrabaho ka pa.
Hindi ah. Nagudo ka lang tawan ko amin na.
O di.
Tatay mo sila kay Pagulong. Hindi anak ko awan ba ba? Tatay na.
Ay, din da nang.
Dada di ka ba na to ah? Dada di dito.
Ito na.
Dada di ninyo.
<laughs> Dito na na, dachi sakay nang niya. Ah, di sakay na niya.
Apay ila na ko yung anay.
Madin na tutad nila ang. <laughs> Ah, siyente na nangalabiit.
Lakulo.
Nayon natakwayo. Daan nyo.
Awan awan pila na nagulong.
Nang?
Awan pila na nagulong.
Oh.
Napana dati yung tiyan ko ito
Anang.
Gawin na bayagat kanya daw na.
Kugamin nang birthday na. So nga mang mang tad taga-taga ko babakot. <laughs> Nagbayag matagal alan.
Wala kailangan din ko ah. Awan kailangan din sa kanya ko.
Oh, na. Eh, peso.
Senior ko na sa kanya, senior na gano'n.
<laughs>
Gawang pa mo senior.
Anang. Nagbayag mga tagal ala. Nagpudot nang.
Damo senior ko.
Nagpudot ah, kakwa kayo.
What?
Agbabike kayo. Ni oras kayo na paniti palengke. Ni oras kayo na papalengke.
Hana na pan di palengke sa lang niya, nagsuso lang ikanay. Jadi dia ka pati ko nijay.
Ah. Ah, wala na.
Siapa nagano ba
Wala. <laughs>
Okay na, happy birthday gano'n na.
Happy birthday daw.
Happy birthday.
<laughs>
Kaya
Salamat.
Kangkong, dautong na,
Ay, tabungaw.
tabungaw, okra.
Salamat ah.
May mais mo na eh, nang, no. Ay, mga mais niya.
Wow. Ya. Salamat. Sige na, ingat kayo na.
Alam pa natin nang na yan. Pang kwam, pang merienda, baka mabisi ng katadalan.
Thank you.
Ay.
Latag ko mo pag kami na ako magsako.
Nang?
Balak kami na tatay nila kay ko.
Ewan nang.
Ito basta bagay mo kasi sa ito.
Wan.
So, salamat.
Bumala sa'yo kayo kadatan.
Salamat ah.
Ewan nang, sige. Agatay, balasin kayo. Sige, sige nang.
Para niyo po.
<laughs>
Yan, salamat.
Wan.